Isang araw, nakikinig ng balita ang pamilya de la Cruz.
Magandang araw, mga kababayan. Ako po si Fronda Angelo, ang naghatid ng balita sa inyo ngayon. Balita tungkol sa African Swine Fever. Ang Kagawaran ng Pagsasaka ay umaasa na matutugunan ang problema ng African Swine Fever sa pamamagitan ng pagpapalabas ng bakuna bago matapos ang taong 2024. Sa kabilang banda, may babala mula sa mga grupo ng mga magsasaka laban sa paggamit ng mga expired na 150,000 doses ng bakuna laban sa African Swine Fever. Ipinagkakatiwala ng mga magsasaka at mga nag-aalaga ng baboy na hindi dapat gamitin ang mga bakunang ito na nag-expired noong Marso. Ang DA ay dapat sana ay nag-dispose na ng mga expired African Swine Fever vaccines tulad ng ginawa ng gobyerno sa mga hindi nagamit na COVID shots na nag-expired. Ang presyo ng pork loin ay tumaas ng 85% mula 200 bawat kilo noong Agosto 2019 hanggang 370 noong Enero 2021. Sa kabilang banda, ang pork ay tumaas ng 81.82% mula 220 noong Agosto 2019 patungong 450 ang isang ulo ng baboy. Muli po, ako po si Fronda Angelo at ako'y nagpapaalam.
Alam mo na, maraming ang maluluging nag-aalaga ng baboy. Biruin mo, 500 per ulo.
Oo nga, sinabi mo pa.
Nay, Tay, wala na kayong magagawa. May batas ang usapin iyan. 500 radyo, parang pati tayo nadadamay.
Malungkot na sinabi ng kanilang ina. Kinabukasan, lumabas ang pamilya de la Cruz. Narinig nila ang usap-usapan na <clears throat> kumakalat na ang sakit na ASF.
Pare Boy, totoo bang kumakalat ang sakit na ASF sa ating barangay?
Sa aking palagay, nandito na. Kumakatay na ng baboy eh.
Din, kailangan na natin katayin ang ating baboy dahil kumakalat ng sakit.
Sa tingin ko, hindi pa sila yan. Pero, sige, kakatayin na.